So, hi mga Zay! Welcome sa aking cooking today. At charot, magluto tayo ng C D O. Hmm. Cooking show tayo ngayon ha. So, ang lulutuin ko ngayon ay C D O Burger Patty. So, hindi pala mainit yung mantika kanina. Diyos ko, day. Dapat mainit yung mantika, day. At tanawa, day. Murong din yung kami, ano ko dyan. Pinaglagyan ko ng camera. So, yun. Tatlong ating lutuin. Kasi yung anak ko din, nag-ano na rin kami. Kumain din kami ng arroz caldo. So, marami pang arroz caldo dito eh. Tignan nyo. Isang kaldero talaga na ano. Dito ba, oh, isang, ayan oh. Tignan nyo. Isang rice cooker na ano. Wala namang ganong kakain dito kasi ako hindi ako masyadong mahilig. So, napakaraming manok. Ito ba dito? Siguro mahigit isang kilong nilagay na manok dyan. Mas marami yung lugaw kaysa manok. So, naglagay pa tayo ng isa. Kasi ang dami ko nang sinasabi pero malapit na maluto yung dalawa. Okay. So, yun mga langga. Maraming nagsasabi, Year of the Snake daw. So, yung maraming nagko-comment na like, like sa mga about the cheater. Kasi meron akong pinopost about the mga cheater. Huy, Zay! Meron nag-comment doon na dapat daw sa babae daw talaga, kaya, kaya ganun. Kasi ang lalaki daw magpakalalaki. Kaya daw ganun. Huy! Para masayod ka, Zay. Sala po nis mga laki. Anong kabalong meron na silang mga Joshua or mga jowa. Nga naman pumapatol pa sila, no? So, meron din nagsabi sa akin na mga lalaki talaga ang dahilan. Kasi nga, ano, ano mga cheater-cheater lagi, no? Pero, kung sa akin lang, hayaan nyo na lang yan. Pag ganyan na talaga ang tao, hindi na yan magbabago. Kahit sabihin, magbago na ako, ulol. Wala na yung pagbabago, Zay. Kaya maniwala dyan. Kung ako, hayaan nyo na lang. Ah. You find more. <laughs> Ano na siya, Zay? Nganong ma-stress ka? Kahak. Huwag kayong ma-stress pag about dyan. Ano na siya? Tapos kalagmitan kasi mga viewers ko, pag nagpo-post ako mga ganon, thirty-five to sixty pataas yung, tapos yung mga, mga ano talaga, lalaki, ganyan. Pero totoo naman talaga yan. Kung hindi kayo magsisinungaling, walang mabiktima. Tapos meron pang babae nagsabi, Kasalanan naming mga babae kasi pag ang lalaki daw may pera, pumapatol. Sure eh. Tapos meron pa nagsabi doon eh, pag matanda na raw, kumakagat pa rin yung babae kasi may pera. Alam ka naman, kumakagat kami sa walang pera. Dapat may pera talaga, ana-ana talaga, oh, pera-pera talaga. Kayo naman eh. Ba't ikaw? Tatanungin ko kayong manonood sa video na to. Oh. Kumakagat ba kayo taong walang pera? Pagmamahalan lang? Huy! Pag sure. Kailangan yan may pera. Ano ba kayo? Puro lang kayo labing-labing tas walang pera. Pag sure eh. Pera, pera is life. Alam nyo ba yun? Ang nagpapasaya ng tao, may pera. Pag wala kang pera, malungkot. Oh, aminin niyo, totoo ba? Masaya ba kayo pag wala kayong pera? Hmm, style niyo bulok. Wag ako. Oh, di ba? Maraming agree na kasi ngayon, Year of the Snake. Year of the Snake. Kasalanan na yan sa ano. Munay, munay, yun ang sinasabi. Pag hindi na masaya ang isang tao sa'yo, let go mo na. Ganun yun. Bakit ka pa magtitiis? O, di ba? Hindi na, walang tiis-tiis. Pag lagi, hoy, pag lagi kayong nag-aaway, yan. Tapos feeling mo parang wala nang ano, ay naku, let go mo na yan. Bibigay lang ng ano sa ano, sakit yan sa damdamin. Charot! <laughs>
Yo, yummy.
Totoo nga yan, real talk yan.
Oh, yummy, yummy, yummy,
Real talk yan.
yummy.
Pag wala ng ano, feelings, feelings, let go mo na. Kahit sabihin, hoy, magtiis ako para sa mga anak. Sus, Ginoo ko. Wag na.
C.
Ang haba na ng chikahan natin.
Close.
Pero, pero totoo, pag hindi na kayo masaya sa inyong relasyon, pwede niyong bitawan.
Sweet.
Hmm.
No!
Yung iba magtitiis para mabuo lang ang pamilya.
No!
Naku po, mahirap yan. Mas masaya pa rin yung ano. Uy, marami ding single mom, no?
C.
Naging masaya ang buhay. May partner ka nga pero hindi ka masaya. Lagi kayo nag-aaway, lagi kayo nag nagaganyanan, oh. Mas mabuti pa yung wala. May chance pang makakuan ka, ha?
The shiny.
<laughs> Ay.
Socialist, socialist, socialist.
Sige na nga, puro lang ako kalukuhan dito.